Habang pinapakulo natin siya, lagyan natin ng olive oil. Ayan guys, mauubos na yung aking olive oil. Ayan guys, chinek ko guys yung cabinet. Meron pa pala akong olive oil. Hindi talaga ako guys nagpapawala nito kasi nga lagi ko siya ginagamit. Ito yung maliit nila. Then, ito yung big size. Hi guys! Kain tayo! Ayan, ang dami kong rice. Hindi ako diet guys. And never ako nag-diet. Charis! Ito nga pala guys yung spoon, fork, and knife na bigay sa akin ni Mami Grace. Isang set to guys. Thank you, Mami! So, ngayon ko lang siya magagamit.
Hi guys! Nandito ako ngayon sa Apple Store. Tinatanong ko guys kung magkano magpagawa ng iPhone at kung na-accept ba sila ng Apple Care Plus dito sa Pinas. Grabe guys, ang mahal magpagawa ng iPhone dito sa Apple Store. Nasa 23,680 pesos.
Guys, nakakahiya. Guys, nakakahiya. Nandito ako ngayon sa banyo. Kasi galing ako sa Apple Store. Tinanong ko kung magkano magpaayos ng iPhone ko. Tapos, habang palabas na ako ng store, nalaglag yung nipple pad ko. Tanggal yung nipple pad ko. Sobrang nakakahiya. Sana hindi nila i-check yung CCTV. First time mangyari sa akin to guys. Yung nalaglag ako ng nipple pad. So, nakakahiya talaga.
Hi guys! So, dito tayo guys pupunta sa Robinsons Galleria Ortigas para sa mga taong naka-iPhone at merong Apple Care Plus. Ayan, kasi ito guys yung branch. Kasi ito guys yung branch kung saan na-accept sila ng Apple Care Plus. Usually kasi guys dito sa Pinas, hindi talaga uso yung Apple Care.
Ayan guys, nasira yung iPhone ko. Kapag ino-open ko siya guys, ayan, nagbi-blink-blink lang siya. Wala siyang sira sa screen guys. Ayan o, hindi siya basag, pero nagbi-blink-blink siya. Ayan guys. Tapos, tinanong ko kanina yung Apple Store, magkano magpa-repair sa kanila. Kasi hindi sila guys nag-a-accept ng Apple Care Plus, which is meron ako nun. Pero hindi sila nag-a-accept dito sa Pinas. Kaya tinanong ko kung magkano magpa-repair ng walang Apple Care. So, sabi nila nasa 23,680 pesos. Tapos, tinanong ko kung saang branch ng Apple Store yung merong nag-a-accept ng Apple Care Plus. Tapos, ayun nga, sabi nila na sa Robinson Galleria daw. Kaya, baka one of this day or next week, pupunta ako dun guys para ipagawa yung phone ko. Nasira siya guys kasi ang lakas ng pagkabagsak. Yun. <laughs> Ang mahal magpa-repair, para kang bumili ng bagong phone. Kapag nasira yung iPhone nyo at meron silang nakitang physical damage, yung gasgas, ganon, dapat ang gagamitin nyo is Apple Care Plus. Pero kapag Apple Care lang yung gamit nyo, hindi nila i-accept kapag merong physical damage. Pero kapag Apple Care Plus ka, ayan, ina-accept nila kahit merong physical damage yung phone mo. Ngayon pa talaga nasira yung phone ko kung kailan magpapasko na. <laughs> Wala pa naman guys, November pa lang naman. Ayan, mukhang nagpapapalit na naman guys yung phone ko. Ayan, ayoko pa siyang palitan guys kasi kahit na may iPhone 15 na, alam mo yung ano, para sa akin kasi parang magkakaparehas lang.
Ayan guys. Ang mahal guys, magpagawa ng iPhone, nasa 23,680 daw guys. Ayan, meron ako guys Apple Care Plus, pero depende pa rin. Pero i-check ko pa guys kung saang branch yung na-accept ng Apple Care dito sa Pinas. Kasi sa US lang siya guys meron. Hi guys!
Ayan, umuwi lang ako saglit sa bahay guys kasi ngayon naman guys, pupunta tayo sa dermatologist ko kasi meron akong, kasi today guys yung aking Axilite. Today guys yung aking Axilite sa underarm. Tapos magpapa-facial ako guys kasi nagkaka-bumps na naman ako. Ayan o. Kita nyo yan.
Hi guys! Nandito na ako sa Blushing Beauty. Ayan. And naghihintay pa po ako. Bakit may timba dito, mga mima? <laughs>
Hi guys! Nandito na ako. Magpapa-Axilite tayo ng kilikili. <laughs> Para hindi makulimlim.
Ayan, hinihintay ko pa guys si Doc kasi siya yung mag-a-Axilite sa akin. Tapos nag-request ako na si Ate Mylene yung gagawa ng aking facial. Tanggal muta yarn. Nakapagbihis na rin pala ako guys. Ito kasi yung pinapasuot nila kapag nagpapa-facial ka or nagpapa-laser, Axilite, ganyan. Para komportable na komportable ka.
Na-adapt niya yung
Oo. <laughs> Ang balbon mo din nun.
Opo. Alam mo, ma'am, yung kilay ko na yan, mas makapal pa yan dati.
Itim Mm. Yung mga extension, yung mga unwanted.
Pero ayoko siya tanggalin, ma'am.
Oo, kasi nakakabata yan.
Dati, ma'am, alam mo ba kaya yan numipis? Actually, ma'am, opo, pinaahit ko.
Inano mo, inahit mo.
Hindi yan talaga, ma'am, yung kapal niya. Mas makapal pa.
Mas makapal.
Kaya lang, ma'am, naalala mo dati uso ang <laughs> panipisan ng
Oo, yung one line. Diyos ko po. Mo yun, nagawa mo yun? Yung one line, oh.
Opo! Pero ma'am kasi dati, di ba, uso.
Oo, yun ang uso, yun ang trend. Kaya parang, ay,
Eh, sulsul tong classmate ko tsaka katrabaho ko nun.
mm.
Ang kapal-kapal ng kilay mo, ang pangit, parang higad.
Oo, kasi pag ganun ka, ano, mukhang higad.
Oo. Ako naman, uto-uto. Sabi ko, sige. Sabi niya, alika dito, ahitan ko. Hanggang sa nasugatan pa nga ako.
Tapos numipis na.
Tas, no, sobrang nipis, ma'am. Tas hindi na siya bumalik sa dating kapal. Alam mo, ma'am, yung kapal na parang higad talaga.
Oo.
Tas, ma'am, wala kang makikitang, anong tawag dun, ma'am?
Oo.
Yung blanco?
Gap. Oo, gap. Walang gap.
Yun, gap. Walang gap.
Tas ma'am, ang laki niyan. Ang laki talaga.
Hmm.
Ngayon ma'am, makapal pa rin siya pero hindi ko masasabing, kasi ma'am hindi kasi talaga siya ganyan.
Oh, makapal pa siya. Before? So, mas maano pa siya before.
Mas makapal. Kaya nga ma'am, 'di ba, nakwento ko na sa'yo na lagi ako napagkakamalang ng teacher ko nag-makeup.
Mm.
Tapos sasabihin sa akin, ikaw, ang bata-bata mo pa.
Mm. Nagme-makeup ka na.
Nagme-make high school ako noon, ma'am, binato ako ng eraser.
<laughs> Akala naka-eyebrows ka.
Mm.
<chuckles>
Tapos ma'am, binigyan niya ako ng tissue.
Mm.
Na, tas tinubigan niya pa. Ipunas mo! Aba, namumula na yung kilay ko.
Obvious naman na 'pag merong ano.
Buti na lang may nagsabi mga classmate ko, "Ma'am, original yan." Sabay nung nakita talaga ng teacher ko, namumula na, tapos parang naiiyak na ako.
Mm.
Kasi ang sakit na ma'am, hapdi na eh.
Ba't hindi ka nagsasabi?
Hindi ma'am, kasi natakot na ako eh.
Natakot ka na.
Kasi ma'am, di ba high school, parang andun pa yung...
Oo. Tas te sige lang, tas terror pa yung
Sige po.
ano, teacher mo.
Opo, ma'am. Opo, sabi ko. Pero noon kasi ma'am, hindi ko pa na-appreciate yung kilay ko kasi nga bata pa ako noon eh.
Oo. Tsaka siyempre nakalakihan mo ng gano'n kaya parang akala mo normal na.
Opo. Eh di ang ginawa ko, pumunta ako dun sa kung saan nagpapaahit yung tita ko ng kilay.
Mm. Pinaahit mo?
Mm. Sabi ko, Ate Aurora, <laughs> panipisan po yung kilay ko.
<chuckles>
Tapos sabi ko pa nun, wag niyo po sasabihin sa tita ko ah.
Mm. Kasi nga ayaw ni tita mo.
Ayun. Opo, ayun ma'am, na ano, naahitan ako, tas ang nipis.
Yung ano, nung una ma'am, sobrang mahal yun. Nasa 18 to 17 yun.
Parang yung kulay itim na oo.
Yung parang dots? Ah, yun po pala ang tinatawag na melasma.
Yun, melasma, yung mga itim-itim. Lumalaki yun. 'Pag nagkaroon ka melasma, ang hirap tanggalin na yun sa mukha. Kasi nga, 'pag nag-rejuve ka, nag-peeling ka, natatanggal yung first layer ng skin mo, mas mabilis na damage ng sun yung skin mo.
Hi guys, kakatapos lang ng diamond peel ko. Namumula pa ako guys. So, ngayon naman guys, lalagyan ako ng mask.
Business ka na lang. Mas okay naman kasi ang business. Pero okay naman.
Hi guys! Ayan, bumili lang ako sa Chowking ng beef chow fan para hindi na tayo magluluto ng dinner natin guys. Kaunta! Ayan, may kasama siyang chili sauce.